Guys, good day and welcome back ulit dito sa ating channel na House Doctor Tutorial. Yun. Natatandaan niyo pa ba yung nirefer natin na NEMA three R? Yan. Um, dito sa Nagcarlan yung garahe. Yun kasi um, kumbaga nagpalit lang tayo ng ano, ng breaker. Tapos may nag-comment sa atin na sana pinalitan na yung NEMA three R. Yun, nabanggit ko nga sa, sa comment, um, kumbaga ano siya, kailangan may kuryente na agad, eh hindi pa nakakabili ng NEMA three R, kaya pansamantala lang yung ginawa natin, may balik yung kuryente kasi may ano dito, may mga C C T V, kailangan twenty-four seven gumagana yung C C T V camera dahil um, for rent nga na ano to, garahe. Yun, may mga nakapark na hindi kanilang sasakyan, kailangan no monitor nila. Ngayon, yun, ito na yung NEMA three R, pabili na sila. Yan. Tapos, NEMA three R, um, pabili na rin ako ng liquid type or water type na ayan, bushing. Yun, kasi um, kailangan natin ito kasi yung existing sa ibabaw dumaan pero hindi ginamit ito, kumbaga diretso ni na, tapos sa ibabaw na nitong ano, NEMA three R dumaan. Ayan. Yun, tapos bubutasin natin ito, palalaki natin, gagawin natin three fourth, gagamitin natin ng knockout puncher. Ito yung knockout puncher guys, ayan na ito. Ayan. Yung knockout puncher guys, ayan. Um, ito kung gusto nyo mag-avail ito, available to sa shop online, sa shop, like Shopee, sa AIMTools, yan, kay Engineer Amon Pangilinan. Ito yung sponsor sa atin ito ni Engineer Amon Pangilinan. Um, pwede siya makabutas ng laki is one half, three fourth, one, one and one fourth, one and one half, hanggang two inches. Ayan. Pakita ko sa inyo kung paano ginagamit itong manual knockout puncher. Yun. Ito kalimitan ginagamit sa pagbubutas ng ano, ng ating ano, panel board. Gagamitin natin is three fourth, ayan, na dice kasi um, three fourth yung ating ano, um, water tight, ayan, or liquid tight. Ayan, tapos kunin natin tong kanyang ano, um, shaft, ayan, tapos itong dice. Una muna natin ilalagay ito guys. Ito muna, ayan. Tapos papasok natin ito dito sa butas. Ayan. Then ito dito sa ilalim, ito yung nakatapat dun sa mismong um, dito sa metal ng panel board. Ayan. Kasi yan, pipihitin nyo lang. Then pag sumikip na siya, ba, nakaano siya, mahigpit na. Gagamitin siya ng ratchet. Ayan. Ito may adapter siya. Kasi ito, para dito. Ayan. Tapos pipihitin nyo lang yung ratchet. Ito kasama na rin to, yung ratchet niya. Ayan.
Yan, tapos pipihitin lang natin to guys. Then, uh, mananock out na niya to para yung butas niya, bilog na bilog. The same time, kasyang kasya lang to, tama lang. Kasi pag minsan gagamitan natin ng drill, matagal pagbubutas yun. Kasi ito, kagandahan nito, hanggang two inches. Yan, bali ganyan lang. Oh. Tapos pipihitin nyo lang hanggang sa mabutas yung ating panel board. Yan, after nyo maiikot ito, yun oh. Ganyan yung magiging butas niya, bilog na bilog. Kasyang kasya itong ating ano, um, liquid tight na ano, itong water tight natin. Ayun oh. Yan oh. Kasyang kasya siya. Ito, yun oh, yung water tight natin. Kasi yan, um, kakabit natin dito yung ano, nipple papunta sa electric meter. And pag magpapalit nga pala ito, ang advice ko sa inyo, um, kumuha kayo ng ano, um, electrician kasi mahirap i-D I Y to. Although mabilis siya ikabit, ang problem is live wire yung pag ano natin. Kasi from here, packet na sa galing sa electric meter. Hindi naman to pinapalitan ng service provider kasi um, ano na to, kumbaga kargo na ng may-ari. Yon. Um, kahit itawag nyo kay service provider, let's say kay Meralco, um, sasabihin niya is humanap kayo ng electrician na pwede magpalit nito guys yun. Kasi ito, hindi siya, wala kayong access para ma-on or off yung kuryente. Kaya live wire guys pagpapalit nito. Kaya na-advise ko sa inyo, pag magpapalit kayo ng NEMA three R is tumawag na lang kayo ng nakakaalam or ng electrician guys. Papalit ko na nga pala ng NEMA three R is bolt on na guys yan. Kasi yung existing doon is plug in, ayan, bolt on na ikakabit natin. Mas ano siya, hindi siya prone na um, mag-loose connection or um, ano, um, luwag yung ano natin, yung ating pagkaka ano ng ano, kasi minsan naglo-loose yung ano, yung plug in kasi nakaslot lang yun. Compare dito kay bolt on, yung apat na wire galing kay line side tsaka load side, parehas nakascrew yun. Kaya maiwasan natin na mag-loose yung ating connection. Minsan yun yung pinagmumula kung ba't nakurap yung mga ilaw natin or yung mga outlet natin is mahina yung voltahe kasi meron siyang loose connection guys. Yun, pakita ko sa inyo actual na pagpapalit nito. Um, live wire yun guys, kaya paalala ko lang, huwag kayong mag-D I Y if ever wala kayong masyadong knowledge yan. Mag-hire na lang kayo ng um, electrician guys. Pero yun, pakita ko sa inyo yung pagpapalit natin doon sa service entrance ng NEMA three R. Yung existing, papalitan natin yun kasi bulok na siya. Yun, um, the same time, kasi ibabaw nga niya, kasi gumamit ng liquid tight ito, oh.
Dito guys, uh, voice over ko na lang kasi mapapansin nyo masyadong maingay sa likod yung mga sasakyan kasi nasa tabing karsada tayo or tabing daan. Maya't maya yung daan ng sasakyan guys, kaya voice over na lang natin. And first dito, kinalas ko na muna is yung existing or kakalasin ko na yung existing. Um, inuna kong kalasin itong ano, sa line side or yung galing sa um, electric meter kasi ito ano, um, live wire na, kaya ayan. Abalot na natin electrical tape para safe siya guys. Kasi pag tanggal natin nung NEMA three R or nung box, um, pwedeng dumikit siya doon yun, makakuryente yan. Kaya inuna ko muna tanggalin yung line side. Then sumunod itong load side. Basta before natin kalasin itong NEMA three R tsaka yung circuit breaker, unahin na muna natin kalasin yung mga wire. Kasi hindi natin siya pwedeng putulin gawa, uh, lalo yan, halimbawa, um, magpapalit lang tayo, hindi siya bagong install or hindi siya bagong ikakabit. Ano, um, yung wire pag pinutol natin, may posibilidad na kapos na siya. Kaya hindi natin siya ano yun, um, ikakat. Ayan. Una muna, kinakalas ko na muna dito yung mga ano, uh, mga um, fittings niya. Like yung mga sa ground, yung terminal lug, circuit breaker. Ayan, tinatanggal natin. Saka yung mga bushing reducers. Ayan, tatanggalin muna natin. Then, kasi di natin makakalas itong NEMA three R na hindi nakakalas natin itong mga fittings. Ayan, lahat yan. Pati itong lock nut, kinalas, kinakalas ko na rin. Um, para ano, yung NEMA three R na lang yung maiiwan. Kumbaga, pagbabalik natin, ibabalik pa rin kasi natin itong mga fittings ito, like yung ano, yung sa ground, yung terminal lug, itong lock nut bushing, yan. Pagbabalik pa natin yan, kasi magpapalitan tayo is yung ano natin, yung NEMA three R lang. Yung breaker, papalitan na rin natin kasi di ba nung palitan natin to is ano lang, yung temporary lang, tapos fifteen amps lang yung available nila. Kumbaga magkakuryente lang gawa ng para gumana yung ano, yung C C T V kasi nga garahe to. Ang problem, kailangan twenty-four seven gumagana yung C C T V nakakabit dito gawa ng for rent or for hire na garahe to guys. Dito naman guys sa part na to, nung nakalas ko na yung NEMA three R tsaka yung nipple galing nagko-connect sa electric meter tsaka sa NEMA three R, napansin ko may ground pala pero hindi siya nakalabas or kapos siya. Kaya dito sa part na to, dinudugtungan ko na lang. Um, kumbaga dapat naka-proper ground, hindi basta nasa loob lang ng nipple yung ground niya guys. Ayan. Kaya dinugtungan ko na lang yung wire niya. Um, black lang yung naanditong wire, pero okay na to basta may proper ground lang natin tong NEMA three R guys, hindi yung basta nasa loob ng nipple. Ayan. Tapos nagpalit na rin ako ng nipple kasi bulok na nga yung nipple niya. Ayan. Tapos naka-roscas naman siya, naka-thread naman siya dito guys. Yung existing na ground yun nasa loob. Kaya nung i-, mapapansin nyo, nung ikabit ko yung itong nipple, um, ano na, Hindi nakita yung white na wire. Kasi nga nasa loob nitong nipple, kaya yung ginagawa ko, dugtungan ko na siya, kumbaga may proper ground lang itong ano natin, NEMA three R guys. Ayan. Ayan, tapos tatlo na yung wire. Then, kakabit natin yung NEMA three R guys. Yun, inuna naman natin yung ito, ano, um, watertight. Ayan, kasi naka-roscas to or, uh, may thread do sa nipple. Ayan, lalagyan natin to. Then, pwede natin ipasok yung ano, yung NEMA three R pag nilagay natin tong watertight. Di-drill na rin natin yung ano, kasi yung dati, yung existing nakapako lang. Yun, pag nakapako or pinako lang dito sa pader or sa private pole, yun, mahirap magpalit kasi, uh, mahirap bunutin yung pako. Lalo yan, concrete nail yung gagamitin natin. Siyempre kasi semento to. Ayan, kaya ayan, susukat natin. Bali, sinukat ko muna siya dito sa part na to. Um, tapos lalagyan ko lang marking or susulatan ko yung, um, likod niya. Yun. Para ano, dun ako magdi-drill nung paglalagyan ng torx tsaka screw nitong ating ano, itong ating NEMA three R. Yun, pagkatapos nating i-drill or madrill yung private pole, lalagyan natin ng torx. Ang gamit ko ng torx nga pala dito, number eight guys. Ayan. Para medyo malaki-laki na din, mas matibay yung kapit ng ating ano, um, NEMA three R. Yan, dito guys, um, babalik natin yung ano, NEMA three R kasi meron na siyang torx. Ayan, na-drill natin, tapos nakapaglagay tayo ng torx. Then, una muna natin ilalagay bago natin ikabit sa screw itong lock nut ng ating watertight guys, para di tayo mahirapang mag-screw kasi pag inigpit natin itong lock nut, nakatapat na yung mga butas ng ating NEMA three R sa torx. Basta na natin i-screw kasi medyo mahirap pa rin maghawak, lalo na kapag ka solo kayo na nagpapalit. Ayan. Gaya ng ginagawa natin dito ngayon. Ayan. Kita nyo, ayan. Hindi natin nahawakan, tapos screw na lang natin. Baga, mas maalwan or mas mabilis kapag ka ganun. You know. Yan dito, pagkatapos kong ikabit yung NEMA three R, susunod naman natin tong ground. Kasi yung NEMA three R, kailangan konektado yan sa ground na yan. For safety purposes yan guys, kaya nilalagay ng ground yung ating NEMA three R. Itong ground na to, nakakonect yan kay service provider, then diretso pababa sa ground rod. Yung ground rod naman, ang haba kalimitan is eight feet yung required ni Meralco guys yun. Gagawin ko nga pala ng video yung ano, yung mga required na
standard requirements ni uh, Meralco para sa service entrance natin, yung mga kailangan gamitin, kung ano ba yung taas ng NEMA three R, kung ano yung mga wire size na kailangan lang gamitin sa ground, sa line side, ayun. Pagkatapos natin maikabit yung ground sa NEMA three R, ito namang circuit breaker na bolt-on ilalagay natin. Bale, sixty amps tong ano natin, um, circuit breaker, ayan. Pagkatapos natin ikabit or i, ano natin lagay itong circuit breaker sa NEMA three R, una nating ilalagay is itong line side, ayan. Actually, pagka naman kinabit natin itong line side, basta nakababa yung circuit breaker, wala pa siyang ground or wala pa siyang kuryente doon sa load side or doon sa ilalim niya. Kaya uh, pagkakabit natin load side is safe pa siya. Basta nakababa yung circuit breaker guys, ayan. Kaya unahin natin itong line side para um, ano na, nakakonect na siya. Kumbaga, hindi na siya ano, sagabal pa sa pagkakabit natin ng ano, um, load side. Ay, ingat na kayo guys kasi pagka ito na yung line side yung unahin natin or gagawin natin, talagang ito is ano, may current na or may kuryente na. Kasi direct siya or nakadirekta siya sa ano, sa electric meter. Kaya kumbaga wala tayong access para may off yung kuryente nito. Ayan. Kasi bawal naman natin buksan yung ano or kalasin yung electric meter, um, kasi may selyo yan. Kaya hindi natin pwedeng galawin yan. Um, hindi na, hindi yan pinapayagan ng service provider na kalasin yung ating ano, um, electric meter. Either na lang kung um, i-apply natin to ng relocation remodel. Yun. Kapag ka kasi uh, may problema na is yung meter base, ayan, tsaka yung line side, um, obligado tayo na i-apply to kay service provider ng relocation remodel guys. Kasi nga, um, gagalawin natin yung electric meter. Ngayon naman, um, ang gagalaw natin is load side, kaya hindi natin kailangan, kumbaga palit lang naman tayo ng NEMA three R guys eh. Ngayon naman ay load side yung ilalagay natin. Uh, kapag sa sinabing load side, yan yung nasa ilalim ng meter or ng circuit breaker, papasok na sa loob ng bahay yung mga load na natin gaya ng um, outlet or yung mga ilaw natin, yung mga appliances natin, yun yung mga sinasabing load. Ayan. Ito yung load side natin or papunta na sa mga load natin guys. Kakabit natin. Una, ang nabanggit ko nga is yung ating ano, is naka-off pa yung ating circuit breaker, kaya okay lang na ikabit natin tong um, load side natin gamit yung drill kasi wala pa siyang current guys, ayan, or wala pa siyang kuryente. Gawa ng nakababa or naka-off yung ating circuit breaker.
Pero ayan, kung mapapansin nyo, nagdugtong ako doon sa ground. Kasi meron siyang ground hanggang doon sa loob ng ano, nung nipple. Delikado rin yun. Pag dumikit lalo di sa line side, o sa line one, line two, pwede yung mag short circuit. Kaya yan, dugtong ko lang, wala kasi ang existing na wire. Tapos diretso dito guys, ayan. Kahit black, okay lang naman, basta naka-ground. Yung kasing kulay na yan is for purpose lang na yun yung ground. Pero yung ano yan, yung copper, same lang din. Tapos ayan guys, oh. Wala ding terminal lag, kaya kinabit ko na lang dito sa screw. Ayan. Tapos kung mapapansin nyo, <laughs> ito ginamit ako ng Phillips screwdriver kasi live na yan. Ito, um, ano na, um, pag naka-off yung breaker, yung load side na yan, wala yung current. Ayan guys, yun. Bali ganyan lang yung ginawa ko. Palit ako ng ano, NEMA three R. Tapos yan, nilagyan ko ng um, breaker kasi yung existing, yung kinabit natin temporary, ito yun. Yan, fifteen amps lang eh, mababa. Ginawa kong sixty amps kasi um, marami yung load. The same time, malaki yung wire nila dito guys. Ayan, pa-off na muna siya. Tapos yan, nilagyan ko din ng ano, ng liquid tight dito. You know, secure na secure siya, hindi papasok yung tubig. Dito sa ibabaw, tsaka sa ilalim. Mapapansin nyo, nabuksan ko to kanina, di ba puro tubig? Ayan, tapos sinecure ko na rin to para hindi pasukin ng tubig guys talaga. Test muna natin guys kung may two twenty volts siyang mariread. Ayan, dito muna sa line side, ibabaw. Ayan o, two thirty volts. Ayan, two thirty-four load side. Check natin. Ah, naka-off pala yung breaker. Sorry guys. Off na natin breaker. Ngayon, check natin kung meron na siyang yun, two thirty-four guys. Ayan, okay na yung ating NEMA three R.